Alam mo, Brando, kahit anong sabihin nila, kahit anong isipin nila, para sa akin, mahal kita eh.
Jingjing!
Um, Brando, sana pagpasensya mo na yung ate ko ah. Palabasa lang kasi talaga yun eh. Eh, marami siyang alam sa paligid. Nakwento na nga niya yung mga nagawa mo noon eh.
Hindi ko masisisi ate mo. Sa isang banda, tama siya. Pero sana, malaman ng maraming tao na napakaliit lang ng kinikita ng bawat pulis. Paano pa kung may pamilya? Alam mo ba kung gaano kahirap yung may hinihingi sa'yo anak mo, hindi mo maibigay? Saan ka pupunta? E di sa masama. Lalo na't buhay ang puhunan namin. Sa bawat oras, pwede kami mamatay. Katulad ko, nalasing ako sa tagumpay. Naging matinik akong pulis. Nagkaroon ako ng maraming pera. Alam mo kung bakit? Kinatakutan ako ng mga kriminal. Sa lahat ng bagay. Nanguhold up ako ng legal. Binibigyan ko sila ng proteksyon. Kahit ano, nawala ang puso ko sa tao. S- siningil ako. Masakit. Sa akin bumalik eh. Namatay ang dalawang pinakamatalik kong kaibigan ng dahil sa akin. Magmula nun, wala na akong inisip kundi paghihiganti. Gusto ko lahat ng masasamang tao patayin ko. Pero nagising ako. Mali pala yun. Pulis ako. Dapat kayo mga kabataan ang bigyan namin ng proteksyon eh. Kasi sa isang iglap lang pwede kayo, pwede kayo madisgrasya eh.
Nagkalat. Wala akong gustong gawin kundi hanapin sila lahat. Lipulin, ubusin. Kung kuman ang mapatay nila, alam ko isang araw, may isa pang Brandong lalabas, tutuloy ang laban ko. Hindi lang ako. Kami mga pulis. Sana, humihingi lang naman kami ng konting pangunawa eh. Tao lang kami. Hindi kami perpekto. Kailangan namin ng suporta niyo.
Alam mo, Brando, kahit anong sabihin nila, kahit anong isipin nila, para sa akin mahal kita eh.
Jingjing! Pumasok ka na dito.
Ate, nag-uusap kami. Pwede huwag ka muna storbo?
Jingjing!
Ate, please?
Pumasok ka sabi!
Sige, pumasok ka na.
Pumasok ka na. Bilis!
Jessica, pwede ba tayo mag-usap?
Saka na lang kasi masakit ang ulo ko.
Um, paano ka nakapasyal dito?
Ah, uh, simple lang. Si Brando. At hindi lang yan. Madadalas na ako rito.
Talaga?
Ha?
Bakit?
Dahil dito ako nagpadestino sa Maynila.
Ha?
Mm-hmm.
Eh, Hal, ba't ka nagpadestino dito?
Para malapit ako sa'yo.
Oo nga, maganda nga yun. Kaya lang, ang ganda-ganda na ng buhay mo. Paminsan-minsan lang ang gulo, di ba?
Mm-hmm.
Alam mo, matino kang pulis. Pero dito sa Maynila, matututunan mo ang lahat ng kalokohan.
Alam mo, nagkakamali ka. Nasa sa tao yan. Kung ayaw niya magpakasama, hindi siya sasama. Tsaka, minabuti ko na dito ako madestino. Para lalo kong magampanan ang pagkapulis ko. At hindi lang yan. Para lahat ng kasamaan, masugpo ko.
O bahala ka dyan, basta sinasabi ko lang sa'yo ang lahat ng ayaw ko. Ay, may maganda pala akong balita sa'yo.
Ano?
Mga tiyahin ko aalis na bukas kaya pwede tayong mamasyal.
Talaga?